Sabi ng customer ko kanina mga sisi, pabili ng Maggi yung Lucky Me na chicken. Ayan, Maggi na Lucky Me na chicken. <laughs> Sabi ko, wala nang Maggi, phase out na ang Maggi. Ang bibilhin mo ay noodles na Lucky Me, pero chicken ang flavor. Pero ang tawag pala nila sa lahat na yan ng mga Lucky Me, ayan, yung mga ibang brand pa ay Maggi. Maggi na Quick Chow, Maggi na Lucky Me. Basta Maggi ang tawag daw nila. <laughs> Yun yung naano ko kanina. Tapos, yung iba, ito palagi ko naman itong naririnig, pabili ng uh, Pampers na E Q. Ayan, yung Colgate na Close Up. Di ba mga sisi, no? So, tawanan na lang natin yung ating problema. Problema sa patuloy na pagtaas ng bigas, aabot na siya ng sixty pesos mahigit. And ah, hindi lang bigas ang tumaas, lahat pa ng mga item, lahat ng mga item ay patuloy na nagtaas. So, nakakalungkot mga sisi, no? Magandang hapon pala sa inyong lahat. <laughs> Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. And ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat mga sisi sa patuloy ninyong uh, pag-support sa channel namin ni Kuya Dave. And thank you so much sa panonood nun yung last vlog, last vlog ko tungkol sa grocery, uh, road to one thousand na po yung mga nanonood. Thank you, thank you so much. I love you mga kasari ko, mga sisi ko. And nag-promise ako na magsha-shout out ako ngayon. Uh, doon sa vlog ko, nabanggit ko na pumili kayo kung sino ang inyong gustong super friend sa grocery. So may mga ilan-ilan na nagko-comment kasi yung iba, alam ko, hindi nila tinapos, hindi nila narinig yung aking uh, sinabi. So shout out kay tindahan ni Lunims. Ana, yun lang yung nakalagay dito pero wala siyang channel. Tindahan ni Lunims, sabi niya si Super Mark daw ang gusto niya. And si Henlo, ayan, shout out sa iyo Henlo. Thanks for watching sa tindahan ni Lunims. Thank you so much din po. Si Henlo, sabi niya, si Super Mark daw ang gusto niya. Tapos, si Inday Sara Vlog, ayan, shout out din. May, may YouTube channel siya. Sabi niya si Super Sara kasi kapangalan niya daw. And last is ang aking uh, kaibigan na si M J. Ayan, natatawa ako palagi sa iyo, <laughs> Sisi. Shout out sa iyo. Sabi niya, ang gusto, basta wala siyang ibang pipiliin na Super Friends, si Super Rose lang daw at si Super Dave. <laughs> Ayan. Thanks for watching, Sisi. Ayan, mag-ingat ka palagi dyan. Uwi ka na at mag-sari-sari store ka na para wala ka ng bossing dyan. Ingat ka palagi. Next ay si Jitter twenty-three. Jitter twenty-three lang, wala siyang channel. Sabi niya, grabe, five hundred free delivery na, pamasahe pa lang, laking, laking tipid na. Tapos, yung effort pa sa pagbubuhat ng mga item. O, diba?
Laking tulong talaga si Growsari sa buhay natin mga sisi. Tapos ngayon, Friday, kasi ang schedule dito ni Growsari sa amin is M W F. So ngayon Friday, meron akong item from Growsari worth six thousand mahigit. Naku mga sis, ang six thousand, apat na box lang, maliliit pa. <laughs> So ito ngayon yung update ko sa inyo. I-share ko sa inyo yung mga item na nabili ko from Growsari. And kayo na rin, uh, mag-order na kayo kay Growsari para hindi na tayo alis ng alis ng uh, tindahan natin. Marami pa tayong magawa. Tapos, uh, kape lang, mga ilang mga kape, worth five hundred. Free na yan mga sisi, free delivery na yan. Okay, so wag muna kayo aalis ha. Konting share ko lang sa mga item ko na nasa likod. Pero bago yan, ako'y magpapasalamat talaga sa inyo ng bonggang-bongga. I love you so much. Ayan mga sisi, binuksan na natin para mabilis na lang. Ito ay from Growsari. Ayan, may tape pa. Nakatape pa yan lahat na sisi ko. And kumuha ako ng Bear Brand. Ito, siguro limang Bear Brand ang kinuha natin. Bear Brand Swak. Tapos Magic Sarap. Ayan mga sisi, lahat nito na gi-order ko ay puro po siya mga saleable talaga dito sa tindahan. Mabentang mabenta. Ayan, Coco Mama, Energen, ayan, Datu Puti. Ayan, meron sila mga ganito. Kaya lahat ng mga basic needs na halos binibili ng ating mga suki sa araw-araw ay meron na sa grocery dito sa lugar namin. Ayan, unti-unti, unti-unti nang uh, nakukumpleto yung mga items sa grocery. Ayan, meron tayo ditong tang na orange. Tapos, meron tayo ditong mga maliliit lang na, ayan oh, Nestle cream na super liit. Benta ko nito is nasa forty plus. And meron din tayo ditong mga, ayan, chicken, chicken broth cubes. Ayan, di ba? Ang dami. Tapos, ito, gatas, kape. Ang bumibidang kape ay napakarami kay Growsari. Tulad ng sinabi ko, sa kape lang. Sa kape lang, ayan, five hundred worth of item. Kape lang ang ubos na sa'yo. Huwag ka nang aalis pa kasi si Growsari ay maghahatid ng kape sa'yo. <laughs> Tapos mga sisi ko, ayan mga chichirya, daming chichirya ni Growsari. May Piattos na malaki, na kulay green, may Piattos din na maliliit. Ayan, sa ilalim is chichirya ito lahat, kaya pala magaan lang siya. Mga manghuan, ayan, chicharon ni Mang Juan, mga patata. Tapos ito yung pinakamabenta dito. Nagtaas na siya actually, eight pesos na siya mahigit, pero sampu pa, sampu pa rin ang benta ko. Basta may kunting kita, okay na yan. Swak na yan mga sisi, hindi natin taasan masyado yung price kasi kawawa yung ating mga suki. Ayan, marami pa yan. Lahat yan ay mga chichirya. Malaking box yan mga sisi ko. Ayan. Next item, ito yung gustong-gusto ko rin talaga sa grocery kasi nakaka-avail tayo ng ito oh, plus one. May mga plus one po sila. Tingnan na natin yung mga promo, mga pa-promo nila. Okay, next. Ayan, ito oh. Hindi ko talaga ito makikita sa grocery, mga sisi ko. Ang puhunan nito ay nasa one sixty-five.
one sixty-five ang puhunan, one hundred pieces, dos ang isa, two hundred siya. May thirty pesos tayo bawat isang pack na malaki. Walang ganito sa grocery. So, dalawa ang kinuha natin. Ayan, flat, uh, Rikwa flat tops. Ayan, dalawa yung kinuha ni Ate Rose ninyo. Next ay coffee mate na maliliit. Ayan. Tatlong piso pa rin ang benta ko nito. And kape stick. Ayan, lahat po ito is mga super mabenta sa ating sari-sari store. Ayan, kape stick. And syempre, meron din silang Cloud nine. Dalawa ang kinuha ko. Ang benta ko ng Cloud nine ay is sampung piso pa rin siya. So, dalawa yung kinuha natin. And ito pa, mga saleable na mga dilata. Uh, Century Tuna. Tapos, meron tayo ditong Youngstown na kulay green and kulay red. twenty-five pesos pa rin yung ating mga dilatang Youngstown. Tapos, Alaska. Ayan. Lahat ito is super mabenta sa tindahan. Okay, last box mga sisi is itong mga sisters. Ayan. Happy-happy talaga ako kasi napakabilis maubos ang sisters. Dati, ito lang talaga yung pinakaano ko na gusto kong ipunta doon sa grocery kung saan ako namimili kasi walang stock si grocery. Pero ngayon, I'm so happy kasi meron na. So, dagdagan ko pa ito. Kumuha lang ako muna ng apat ngayon kasi nga, uh, gusto ko next week may delivery na naman ako para pasok ako sa pagiging gold tendera. Parang hinati-hati ko na lang na ito kasi is mahigit uh, six thousand. So mag-order na naman ako next week. Hindi ko lang talaga inubos na as in aabot pa ako ng ten thousand kasi nga hinati-hati ko na four thousand na naman uh, next order ko para pasok pa rin sa pagiging gold tendera. Alam nyo naman, pag <laughs> gold tendera, ay meron tayong mga benepisyo na makukuha in case of emergency. Meron tayong makukuha na thirty-five thousand pesos ang family pala natin. Tapos magma-hospital tayo, meron tayong five hundred daily allowance. So, ito lang muna yung kinuha ko, pakunti-kunti lang para sa Monday, meron na naman tayong item pang grocery. Ayan. Ito oh, mga sisi, oh, may free. Ayan, free. Tapos may free pa rin yung, ayan, oh, kulay uh, green. Ah, green, green yung isa. Ayan, may mga free siya. Yan, tapos ang kanilang mga alak ay super, dito sa amin is napakamura lang talaga. Yan. Mura lang ang mga alak, kaya sa kanila ako kumukuha. Pati yung pondador nila, mura, Smirnoff, mura. Basta, mura ang kanilang mga alak. Okay, so mga sisi ko, hanggang dito na lang ang update natin ngayon. Uulitin ko, maraming maraming salamat sa inyong panunood. And see you next vlogs. Bye for now!